Bela Padilla ibinuking ang ginawa ni Xian Lim kay Kim Chiu. Hindi na kinaya pa ng kaibigan ni Kim Chiu na si Bela Padilla ang hindi magsalita sa isyu na kinaharap ngayon ng kanyang kaibigan. Ayon sa source, matagal na umanong may lamat ang relasyon na Xian at Kim. Ani Bela, malaki umano ang problemang pinagdaanan ng magkasintahan. Nagising na lamang umano sa katotohanan si Kim na isang araw nasabi na lamang umano ni Kim na tama na. Pagod na siyang magmahal ng walang sukli. Nagbulag-bulagan umano si Kim sa mga pinagagawa ni Xian dahil mahal niya ito. Ngayon umano na tinapos na ni Kim ang lahat sa kanila, panahon na umano para mahalin naman nito ang sarili niya. Samantala, ayon kay Bela, saksi umano siya sa lahat ng pinagdaanan ni Kim, mapa-love life man o hindi. Bilang isang kaibigan umano, lahat umano ay kinukwento ni Kim sa kanya. Lahat, through good times or bad times, umano lagi siyang nandyan para sa kaibigan. Lagi umano niyang payo sa kaibigan na kung mahal mo, ipaglaban mo. Pero kung ramdam mo na hindi ka na mahal, tama na siguro. Marami pa naman umanong makikilalang mas deserve sa pagmamahal na ibinibigay ni Kim Chiu. Marami naman sa mga netizens ang humanga sa pagiging totoong kaibigan ni Bela kay Kim Chiu. Sana umano lahat ng mga kaibigan katulad ni Bela na laging nandyan through good times or bad times. Hiling din nila na maghilom na ang sugat sa puso ni Kim at muli nitong buksan ang puso nito sa lalaking tunay na magmamahal sa kanya ng totoo.